Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po ang ikalawang bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz na pinamagatang
Be the Better You.
Maraming unfulfilled potential. Sayang. Pwede sana ito na teacher ng Bible study, pero mayabang. So maraming nakaaway, maraming hindi nakasundo, o hindi tuloy nakakapagturo. Pwede sanang kumakanta sa choir, sa worship team, pero masyadong mataas, ayaw sumunod sa leader, pinipilit ang kanya, so hindi na lang sasali, pupwera. Sayang. Alam niyo ba kung bakit gusto ni Satan proud ang mga tao? Sasabihin natin, pag nakinig ka naman kay Lord, dehado ka, lagi ka na lang humble, lagi ka na lang parang kawawa. But you know why the Lord wants us humble? Because humble people are able to keep friends. Proud people are not able to make nor keep friends. And the few friends they make are lost because they are proud. Proud people are not able to maintain and keep ministries because they cannot work with their fellow workers. Proud people cannot become team workers. You know why Satan wants us proud? So we will be isolated. So we will be alone. And if we are alone, sad, lonely, mas madali niya tayong dayain, mas madali tayong palungkutin, mas madali tayong dayain ng kung ano-ano mga kasinungalingan kasi wala tayong support from other people. That's why Satan wants us proud. So winner ka pag humble. Because you will be loved and cared for, and people will be around, and people need people. That's the way we were made by the Lord. To fellowship with one another. To help each other. Panapanahon lang. Mahina ako ngayon, malakas ka, tutulungan mo ako. Bukas ako malakas, tutulungan kita kasi ikaw mahina. Eh kung nag-iisa ko. Di sayang yung gift ko kasi hindi ko magamit sa pagtulong sa iba. Kasi kahit magaling ako, ayaw nilang patulong sa akin. So kung yan lang, wag na.
O kaya ako ngayon nanghihina, walang makatulong sa akin, edi lalo ako nasira. That's why Satan wants us proud. So, malaking bagay ang pride na yan. Makita niyo yung mga mag-asawa na nag-exercise ng pride to each other. What happens? Kakahiwalay. Pero habang may nagpapakumbaba pa, magkasama pa. Pero oras na umanda na yung pride, kahit ng isa, lalo kung pareho sila, nakagulo na. Gaano karaming ministry ang nawawala sa atin kung tayo mapagmataas? Oh, dami-dami kong PhD, pagkatapos nagtuturo ako sa Sunday school, yung principal, elementary graduate lang, Newgan Elementary School pa. Samantalang ako, ISO. Pagka may mga tayong pride, mahirap mag-submit sa ibang tao. Susukatin mo agad, pagalingan. Kaya gusto ni Satan, ganun tayo. Ang ending lang noon, mag-isa ka. Yun ang ending pag proud eh. Ano pa po ang mga obstacle? Of course, lack of teachability and stubbornness. Yung mga tao lagi sinasabi, ganito na talaga ako. Huwag nyo na lang akong pansinin, ganito talaga ako. Anong ganito na ako? Isang uri ng sakit yan, ganito na causes. Kailangan hindi tayo ganito. Dapat maiba. Bato ako, huwag mo na akong gawin sculpture. Bato na lang ako. Kapiraso na lang ako ng troso. Huwag mo na akong gawin na kung anong magandang sculpture. Unfulfilled potentials. Yung tao pinagpipilitan yung kanyang gusto kahit na lamang na mali. Proverbs 29 verse 1. A man who remains stiff-necked after many rebukes will suddenly be destroyed without remedy. Ang tao na nanatiling nagmamatigas matapos ang napakaraming mga paalala ay biglang-biglang wawasakin na di na makakabangon pa. Bigla daw yon. Pagkapatuloy ang pagmamatigas ng loob natin. Ano ba yung pinagpapatuloy natin katigasan ng loob kuminsan? Kuminsan, alam na alam natin yung teaching ng Bible, hindi consistent sa ating lifestyle, ipagpipilitan pa. Sinong mananalo kung makikipagtunggali sa Diyos? Sino? Kaya kailangan po ay teachable tayo. Of course, another obstacle to becoming what we should be is laziness. Proverbs 19 verse 15. Laziness brings on deep sleep. Sobrang nahihimbing ang mga taong tamad. So habang natutulog ka, ang buong mundo'y umaasenso, ang mga kasama mo ay nag-grow, and nothing's happening dahil tulog ka lang. Laziness. We need to work hard, especially at becoming what God wants us to be. Ni-exercise natin ating bibig. Huwag magsalita ng mga ayaw ipasabi ng Diyos. Sabihin yung mga gusto ng Diyos. That's a lot of exercise. To go where God wants us to be. And not to go where God doesn't want us to go. That's a lot of hard work. To serve the Lord. To have a ministry. People always ask me, Pastor, ano ho ba ang magandang paraan para makapag-maintain naman ng above average spiritual life?
Na hindi para na lang na roller coaster ang buhay ko, umakyat, bumaba, umakyat, bumaba, parang Ferris wheel, ikot ng ikot, wala namang napupuntahan. Matapos ang karami-raming ikot, pagtigil, nandun pa rin. Ano ba talagang pwedeng gawin? I always suggest, get a ministry. Eh, naku, tanghali ho akong gumising eh. Bakit naman ako magmi-ministry? Ah, tanghali kang gumising. O, ikaw ang taga-bukas ng church. Ano ko, eh, paano naman yun? Eh, sigurado kung taga-bukas ka, mauobliga ka nang gumising. Kaya ka lang naman na nagkakatamad-tamad, wala kang obligasyon. O magturo ka sa Sunday school, naku, mahiyain ho ako. Eh, siguro after 3 months sa pagtuturo mo, natanggal na yung hiya mo. Pero kahit bigyan ka ng 3,000 taong mabuhay, kung iiwas ka, mahiyain ka pa rin. Sayang ang panahon, walang nangyari sa buhay mo. Kailangan ko ho ng mga ganito kasi nangliliit ako pag may mga tao. O sige, kumanta ka sa gitna. Naku, baka nila ako pagtawanan. Eh ano, mga magsasawa din yan, katatawa sa'yo. O kaya nasanay ka na, so alin man doon ang mauna, titigil din yan. Pero if you're going to give me this excuse for 1,000 years, magkikita tayo 1,000 years from now, mahiyain ka pa rin. Kasi wala kang ginagawa, ang tamad mo eh. Kailangan yung mahirap gawin, gawin. Meron ako isang karpinterong may ipinapagawa sa kanya, sabi ba naman sa akin, mahirap po yun. Sabi ko, aba, talaga mahirap ang buhay. Kailangan handa ka mahirapan. Yung mga taong umaasenso ay yung handang mahirapan, hindi laging yung puro madali na lang gusto mong gawin. Pagka puro madali ang gusto mo, hindi mo malalaman na may lakas palang ibinigay sa'yo, Diyos. At yung konting lakas na nandyan, paunti pa ng paunti ng paunti, kasi ang dali lang ng ginagawa mo eh. Subukan ninyo na ang laki-laki ng iyong muscle. Imbes mag-weightlifting o magsibak ng kahoy o magbuhat ng mga troso, yung mga lalaki ng katawan, di ba may ganon? Pagganchilyuhin nyo yan ng 5 taon. Pag di lumiit ang muscle niyan. Eh kasi ang dali-dali ng ginagawa, hindi bagay sa lakas niya, liliit. Ganon din po ang utak. Pag hindi ginagamit, lumiliit. Lahat kasi na-stretch. Even our intelligence. Pag lagi na lang mahirap ang ginagawa ng utak mo, nasasanay siya. Pero kung lagi na lang madali ang pinapanood mo, o ba't mo nang papanoorin yung palabas na yan? Ba't hindi ito? Ayoko niya, nag-iisip pa ako eh. Gusto mo tawa ka na lang ng tawa. Talagang mapaparalisa ang iyong utak. Alam niyo yung katatawa, nakakaparalyze ang intelligence din yan. Lakas na hindi ginagamit, nawawala. Kailangan ina-exercise. Another obstacle to becoming what we should be, intention without action. May balak namang magpakabanal, kaya lang hindi na magawa. May balak naman natigilan ng bisyo, pero hanggang balak na lang. May balak namang iayos ang buhay, pero hanggang balak na lang. One good act is better than 1,000 good intentions. Intentions don't do anything. Actions do.
So hindi tayo susukatin sa intensyon, balak ko naman hong gawin yun. Eh ginawa mo ba? Kailangan gawin. Ano po bang intention ninyo sa inyong Christian life? An intention that's probably 6 months old or older. Nagkaroon na ba kayo ng intensyon na sumali sa isang ministry? Kumanta? Tumugtog? Magturo? Ano? Kumusta ho? Hanggang ngayon, intention pa rin. Kailangan action. Hindi po ba pag biglang may namatay, sasabihin ng mga naglalamay, balak kong dalawin yan. Namatay lang. Eh kasi balak kayo ng balak, nakamatayan na tuloy. Gaano karaming mga anak ang balak magbigay sa magulang. Kaya lang hindi magawa-gawa. Nung namatay, ayun, balak ko pa naman. Puro balak. Alam niyo yung balak ng balak na walang aksyon? Pag biglang nahuli kayo sa panahon, you will be possessed by regret. And that is one of the saddest loads to carry in life. Regrets. Gawin po nating policy, pag nabubuhay tayo, ay wala tayong sukat pagsisihan. Na ginawa natin ang pwedeng gawin sa pinakamaagang panahon, walang dapat ipagsisi. Kasi mahirap na dalahin niyang pagsisisi. Dahil hindi na mapapalitan, hindi na maiiba. Another obstacle to becoming what we should be is contentment on flying too low. Kontento na sa isang verse na alam, balibaligtad pa. Kontento na na umupo na lang ng umupo tuwing Sunday. Dadating na lang na parang bisita. Walang ministry. Dapat meron. Kasi pag meron po tayong ministry, nagkakaroon tayo ng mga kapalagayang loob sa church kasi maliit yung grupo. Ang mga galing na binigay sa atin ng Diyos ay paglilingkod natin. Yung mga kahinaan natin na paglilingkuran ng iba. This is the way to live our Christian life. To be involved. Not just to be an audience. And sometimes contentment on flying too low spiritually. 5 taon na na mainitin ang ulo, hanggang ngayon mainitin pa rin ang ulo. Wala nagbabago. Masyadong mababa ang lipad. Dapat taasan. Alam niyo yung mga eroplano? Yung magagaling na piloto pag may bagyo, kakalog-kalog yung eroplano, anong ginagawa nila? Lumilipad ng mas mataas, above the storm. I-announce ng pilot, we're going to encounter a storm, so we're going to increase our height and fly, blah, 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 blah. Tataas. Alam niyo po kung saan magulo ang buhay? Para din sa eroplano, doon lang sa baba. Doon sa taas, tahimik. Kaya nakita niyo yung mga astronaut, pag nandun na, lumulutang na sila mag-isa. Payapang payapa. Kasi pag nandun, hindi na sila pinupull down ng gravity. Lampas sila sa abot ng gravity. Kaya spiritually speaking, alam niyo kung saan lang talaga payapa? Pag ang taas ng lipad ng ating spiritual life. Sino ba yung laging naguguluhan, laging nalilito, laging natitempt, laging na lang nagkakamali? Yung ang baba ng lipad. Sa baba ng lipad nyo, pati bulate naaabot kayo.
Natatapak-tapakan ka, ang baba mo kasi eh. Di po ba? Pero pag tumataas ka, nakita nyo, ewan ko sa inyo kung gaano karami ang nakatira sa high-rise building dito sa Metro Manila. Pag nandun kayo above 7 floors, above 8 floors na, parang ang ganda ng Metro Manila. Kasi ang nakikita nyo lang yung mga ibabaw ng mga puno, mga puno-puno, nagdudugtong-dugtong, parang green na green ng Metro Manila. Subukan niyong bumaba. Sa inyo na mga dumadaan sa Skyway, di ba ang ganda ng Metro Manila pag nasa Skyway kayo? Ang ganda ng mga view, parang ang dali-dali. Subukan nyo doon kayo sa baba. Ang gulo, ang dumi. So habang tumataas, mas gumaganda. Ganon din spiritually speaking. Gawin po natin goal, mga kapatid, hindi lahat tayo natitempt. Kasi po yung laging natitempt, mababa pa lang ang lipad noon, kaya naaabot ng temptation. There is a level of spirituality na pakonti na lang ng pakonti yung temptation. Para sa baba, nagmamature na yata ako. Bakit nung araw matetempt na ako sa ganun, ngayon walang appeal? Kumukonti yata ang mga desires ko sa buhay. Dati, Panginoon ko ng buhay ko yung putakot-takot na desires. Ngayon, kumukonti na yata. Dati, konti lamang na pag-provoke sa akin, aawayin ko yan. Ngayon, naipagpe-pray ko na. At hindi ako nagpapanggap, talagang pinagpe-pray ko na. Yung ganun. Yung may nangyayari pala pag tumataas ang lipad. Kaya huwag kayong makontento na lagi na lang nandito sa baba na ang gulo-gulo ng buhay. Because there's a way. And that's the way of obedience to God. Sasabihin mo, mabuti pa nung araw na hindi ako Kristiyano, tahimik. Kasi gumagawa ako ng mali, walang konsyensya. Diba? Walang issue. Ngayon naging Kristiyano ako, para yatang gumulo. Dumami ang bawal, dumami ang hindi pwede. Yun lang po yung initial level. Hindi nyo dapat kamatayan yung level na yun. Dapat makalampas tayo doon. Para bang yung paglipad ng eroplano, the most dangerous is yung pag-angat na pag-angat. Kaya tighten your seatbelt, no? Pag magte-take off. Naranasan ko minsan, nagbibiyahe ako, merong isang ginang, talaga nagkakandarapang pumunta ng banyo. Kailangan niya pumunta ng banyo. Nagtutunggali sila ng stewardess, itinutulak siya, itinatali siya sa upuan niya. Kasi nagte-take off yung plane. Very dangerous. Pero oras na dumating na siya sa cruising level altitude, oh, pwede nang walang belt. Tumayo ka na uli. Magpalakad-lakad ka dyan. Kasi lumampas ka na doon sa napakahirap na level. At sa spiritualidad po natin, may mahirap na level. After you have become born again, after you have known God, up to a certain level, ang daming hirap noon kasi magtatanggal-tanggal ka ng mga kirida, mga kulasisi, mga bisyo, mga pride, mga ganito. Ang dami nun eh. Pero pag tinanggal nyo na yun ang tinanggal, makakalampas na kayo doon sa critical level at mamaya komportable na kayo. Eh pero kung hindi naman kasi kayo nagtatanggal, hindi naman tayo sumusunod. Nag-take off ka, 10 meters lang, babangga ka sa mga bahay. Hindi pwede. Kailangan ituloy ang pagtaas. There's no such thing as kalahati, konti, itaas ng todo dahil nandun yung payapa.
So ano sinasabi ko ngayon mga kapatid? Huwag kayong makontento kung lagi kayong may struggle with spirituality, parang laging mahirap maging makadiyos. Hindi yan ang ibig sabihin ng Christian life. Nalalampasan yan. At yung mga kapagsabi sa inyo, patutunayan yan, lalo't nakarating na sila ron. Oo pala, nalalampasan. Dati pag nakakakita ko halimbawa ng mga fake na jewelry, talagang gusto kong bilhin lahat. Ngayon, wala nang appeal sa akin. Lumampas. Dati pag nakikita ko yan si Max. O, si Max, si Max. No? Tumatahip ang dibdib ko. Kahit hindi ko siya asawa. Pero ngayon pala, wala nang appeal sa akin. It is possible. Kaya sinabi ni Lord, my peace I give to you. My peace I leave with you. It's possible. Kung may makakapagpatotoo sa inyo yan, na totoo yan. Patotohan niyo inyong katabi, naranasan ko na. Kung minsan installment, gumagraduate kayo sa isang area, sa isa hindi pa. Pero alam nyo, ay nakakagraduate naman pala. Yung mga hindi makapigil manigarilyo nung araw, tapos nalampasan nyo na. Diba? Ngayon, ni amoy lang ng sigarilyo, ayaw nyo. Samantalang dati, pati usok ng iba hinahabol nyo. Meron pa nga ako nakikita, hinagis na ng iba yung sigarilyo, dadamputin pa eh. No? Alipin. Hindi ako mabubuhay ng ganito. I'll walk a mile for this. Saan nyo pong gustong tumira? Sa Marlboro Country. Siyempre, sa pambansa citizen ako nun. No? Dahil para hindi ka mabubuhay ng wala yon. Pero nung nalampasan nyo na, sabi nyo, I was a fool. At ngayon, ayokong ayoko ni amoy. So sa lahat ng bagay ng buhay natin, pwede mangyari yon. Mag-graduate na yan. So don't be contented in flying too low. Isaiah 40 verse 31. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. Eagle ang ginamit na metaphor because the eagle is the bird that flies the highest. You will soar on wings like eagles. Buti na lang, pinalitan na ang national bird ng Pilipinas. Nung araw, Maya. Binabato-bato, tinataboy-taboy. At least buti ngayon, eagle. No? Siyempre, kung anong symbol mo, nagiging ganun ka rin. Kaya kung ano bang tinitingnan, symbol sa Bible, fly like an eagle. Hindi parang pugo, hindi makataas, tatalon-talon. Kailangan lumipad. Kung kayo po more than 1 year old Christian na, 2 years, 5 years, yung struggle nyo nun, struggle nyo pa rin ngayon, will you grow up? Dapat malampasan na yan. At sa lagay, kakamatayan, di hindi pala totoo yung peace na sinasabi ng Diyos. Napagulo pa kayo lalo dahil naging Christian, dahil mabuti pa nung araw, wala konsyensya, ngayon nagka-konsyensya, gumulo. Ganun ba ang buhay? No. We can soar up like eagles. Because with God, nothing is impossible.
Huwag niyong tanggapin na ganito na lang talaga ako. Tanggalin niyo yung ganito na causes na kasakitan. Hindi ganyan ang plano ng Diyos sa atin. So, ang challenge as the year ends, look at what you are now. And even if you're already very blessed now, look at what you are now because you can still be blessed some more. Huwag laging madaling makontento. Kailangan we keep on striving and we keep on allowing the Lord to work in us. Look at what you are now and imagine what you can yet become. Huwag sayangin ang panahon. Yield to God. Let Him reshape you to His delight and perfect will. And I'm saying, even if you already think you're good now, room for improvement is the biggest room in the world. Mga kapatid, meron lang akong isang gustong sabihin, lalo sa mga may asawa. Sino po sa inyo ang married? May I see your hands? Pakikaway-kaway nyo proudly. Yan. Ano ba reklamo ng asawa nyo tungkol sa inyo 3 years ago? Baka yung pa rin? Di ba? Magbago-bago na. Sabihin nyo nga kung katabi nyo yung asawa nyo. Di ba? Magbago-bago na. Di ba? Tapos sasabihin nyo, ako rin magbabago. Kasi pareho tayong anak ng Diyos. Hindi ang complaint na ng husband kay babae 5 years ago, eh itong babaeng ito napaka-dominante. Ngayon, ganun pa rin, di pa magbago. Sayang ang lahat ng mga biyaya ng Diyos na binibigay sa atin. Kung mga lalaki naman, ang reklamo sa inyo ng asawa niyo lagi, hindi niyo na maalala kahit kailan ang birthday niya, alalahanin niyo naman. Kung sabihin, eh ganito talaga ako, hindi ako mahilig mag-alala. Isipin niyo, ano kaya ang pwede kong gawin to be more pleasant, to love you more? Huwag yung ganito na talaga ako, pipilitin yung mundo, tanggapin kayo. Samantalang pwede naman tayong mag-change for the better. Yield to God. Let Him reshape you. 2 Corinthians 3:19. And we, who with unveiled faces all reflect the Lord's glory, are being transformed into His likeness with ever-increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit. We are being transformed with ever-increasing glory. Hindi the same, it's ever-increasing. We're becoming more and more like Christ every day. That is what we should be doing. That is what should happen. Kaya lalong-lalo sa mga may asawa. At buhay pa yung asawa nyo at nandiyan pa. Dahil hindi pa namatay sa konsumisyon. Sinustain pa ni Lord. Bigyan nyo naman ng regalo. Pagbigyan nyo naman kung ano yung mga reklamo, lalo't hindi naman masama yung hinihiling. Mas maging kayong maalalahanin, mas hindi mainitin ang ulo, mas maging mapagbigay. Ibigay nyo naman, eh, asawa nyo yun eh. Hindi lagi yung gusto nyo masunod. Isipin nyo, ano bang kailangan niya na ibigay ko? Pwede naman, by God's will. Mag-change ako for the better. So that I will be the better half.
Baka naman yung asawa nyo ang bitter half. Puro pait ang kanyang buhay. So kailangan ka tayo maging better so that the other person will not be bitter. It's important. Don't waste time. Sandali lang ang buhay. Life is short, but it's always long enough to change for the better. Don't waste time. Be the other you soonest. In fact, be the other you now. Tomorrow is not in our hands. You don't know if tomorrow will come. Dapat po tayong makinig. Let's bow before the Lord. Ano ba tayo ngayon? Ano pa ang pwedeng mangyari kung tayo susunod lang sa Panginoon at makikinig sa Kanyang salita? Kung tayo magiging mas open? How can we become better spouses to our partners in life? How can we become better children to our parents? How can we become better parents to our children, better brothers and sisters, better citizens of the country, better members of the church? God is a mission for us. God is a promise. God has the power to enable us. But you must yield. You must allow God to do His work. Let's be alone with the Lord. Let the Spirit speak to you. Very particularly, kung yung mga reklamo po ng spouse nyo, alam nyo kung bakit ko ito pinapaulit-ulit? Dahil napakarami ng mga unhappiness ng mga husbands and wives with each other. But why will you live your life in misery when you can live your life in happiness? If only we will be willing to give in and to let the Lord continue to change us. Think about these things. Be alone with the Lord for a while, and may you be blessed.
Ang katatapos pong ikalawa at huling bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Be the better you.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng FEBC Philippines at ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.